Sa muling pagsibol ng asul na buwan, isang normal na bata lang din kung pagmamasdan si Elena. Tahimik at mahina. Ngunit wala sa hinagap ng lahat na darating pala ang araw na siya ang magiging pinakakinatatakutan. Sadyang ang pagiging mahina ay nasa katauhan na ni Elena, na mula pa lamang nang isilang hanggang sa nagkamuwang ay walang natatanggap na papuri kahit pa mula sa kanyang mga magulang. Madalas din siyang kutyain ng mga kapwa bata sa kanilang munting baryo, tampulan ng tukso ng kahit sino. Minsan, sa hindi inaasahang pagkakataon ay magtatagpo ang landas nila ng batang si Lorna. Doo'y mababago ang lahat at ang hindi inaasahang mga bagay ang magmumulat sa kanya sa katotohanan. Matututo siyang lumaban at ipaglaban ang mga para sa kanya, na kahit pa buong baryo na ang kanya ay kanyang uubusin. Tunghayan natin ang kwento ng buhay ng isang paslit, kung paano siya ngumiti at umiyak, kung paano siya nakipagkaibigan na pinag-ugatan ng lahat.